Sa malalayong baryo ng Iloilo, may isang matandang kwento. Isang kwentong bumabalot sa takot tuwing sasapit ang dilim. Binubulong lang ito sa gabi dahil ang pangalan ng nilalang na ito ay hindi dapat basta-basta binibigkas, ang 'wakwak. Si Mang Lito, isang magsasaka, ay galing sa bayan ng gabing iyon. Hindi niya inaasahang gagabihin siya, ngunit dahil sa mga pangangailangan sa bukid, napilitan siyang umuwi ng walang kasama. Alam niya na delikado na sa ganitong oras, lalo na't may mga kwento tungkol sa mga nilalang na gumagala kapag gabi. Habang naglalakad si Mang Lito, biglang bumigat ang hangin, tila lalong dumilim ang paligid. May naramdaman siyang kakaiba, parang may sumusunod sa kanya. Hindi niya iyon makita, pero alam niyang may presensya. Pagkatapos, isang tunog ang narinig niya, parang pakpak ng ibon pumapagaspas sa hangin, mabagal ngunit nakakakilabot. Binilisan ni Mang Lito ang kanyang mga hakbang, pero tila lalo pang lumalapit ang tunog. Isang nakakatakot na tunog na pumutol sa katahimikan ng gabi at siya'y kinabahan. Alam niyang kapag narinig mo ang presensya ng ganitong nilalang, wala nang ligtas na daan. Ang mga mata ng 'wakwak, sabi nila, ay pula, pula tulad ng dugo. Nakita ni Mang Lito ang mga matang iyon sa kadiliman. Hindi na niya alam ang gagawin. Tila naging mabagal ang oras at sa kanyang takot, hindi siya nakagalaw. Isang sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi, ngunit walang ibang nakarinig. Ang kwento ni Mang Lito, tulad ng iba pang mga biktima ng 'wakwak, ay naging bahagi na lang ng mga kwentong binubulong sa gabi. Kaya't kung ikaw ay nasa mga liblib na baryo ng Iloilo at gabi na, mag-ingat ka. Dahil kapag narinig mo ang tunog ng 'wakwak, tandaan mo, baka ikaw na ang susunod.